Balatuwak.
Balatuwak guys, oh. Makilaw to siya pero maproseso.
Balatan pa.
Babalatan pa.
Ay, laki oh.
Hmm, okay.
Laki.
Yan.
Yan.
Bot bot.
Bot-bot. Sige, bot-bot.
Hmm, malaki yan. Yan, uli. Mislaop na. Wala na.
Ano yan? Bilis na yan! Dali na yan!
Wala, silalim na.
Sayang!
Lalim yan. Yan, tanggalin natin ito. Hmm.
Ano ko?
Wala na. Lalim na.
Pugita?
Bot bot.
Patuloy! Nakuha ka doon, lagayan na ka.
Bot bot bot.
Ano na buo?
Sarap, ang gandang bato. Oh.
Pisko.
Kala mo tawas oh. Para siyang tawas. Dali mo yan dyan.
Lugita na yan sa ano? Sa?
Ay, maputol yan.
Ha?
Mahaba yan, mahaba.
Ano ba yan? Parang pusit?
Hindi.
Makain yan?
Hmm. Putol.
Ay, naputol? Hindi naputol?
Sarap to.
Pasok doon sa bote, may butas ka? Ako.
Ito ang sa ibig ko sabihin sa liot.
Ayan guys oh.
Ito guys, saliot guys.
Isaliot.
Ito guys, oh, masarap to guys.
Ano naman yan?
Kabibi kung tawagin.
Ha?
Pakita mo nga.
Kabibi.
Ayan. Pagpugan.
Doon banda oh, marami yan dito. Oh, doon.
Ayun, mga bato na yun doon.
Pag ano, ganyan, ganyan? Han? Pugan.
Saliot guys. Ito.
Grabe ah.
Ito guys oh.
Wow, talagang pang
Kapinan guys.
Kapinan.
Ito guys, kapinan guys.
Kapinan naman. Ano kapinan?
Ito guys oh, kapinan.
Malaki laman yan.
Laki laman to.
Malaki laman yan.
Kapinan naman.
Kapin, kapinan to.
Yan, may malaki.
Asan?
Ay, malaki guys, yung katlugan na tawagan sa amin guys, ito. Ito guys. Yan guys oh. Yan.
Nabuon na.
Yan, laki.
Laki guys. Ganito lang paglinis din sa'yo, kudkurin lang sa bato. Para mawala yung sa gilid niya. Ara, malinis na guys oh. Sarap to guys. Oh.
Kilaw yan eh.
Yan, oh.
Sarap kilawin yan.
Yan, kilawin yan. Sarap din kilawin to.
Ito yung
Yun.
Wow.
Yan. Ah, linisan na, linisin. Ang laki nga ah.
Ayan pa ako sa ilalim.
Laki.
Yan guys oh. Di ka ba nakakain na ito nang?
Hindi.
Ito, manguha kayo dito kasi malinis ang tubig dito.
Hmm.
Hindi man alam yan eh.
Ha?
Hindi mo kay bawaan ng kuana na. Sihi, raman among naibawaan.
Sihi.
Sihi, sanggot-sanggot. Kapag ito. Ano?
Ang liit man yan. Ayun, laki. Yun oh.
Yan, laki.
Oo nga.
Okay, ha? Taba pa naman.
Hindi kan mamakaon na yung dagat dagata, oy.
Pero may laman ito eh.
Ito. Talaba.
Ano ba? Ayun pa. May laman yan.
Kaya nga tamad dito ang tao pag walang ulam. Punta ka lang tabing dagat eh.
Yan.
Ayun. So,
Laki ba yan?
hindi na hirap linisan guys oh.
Di na.
Hindi na.
Ayan, si babaw yan, kaliskis na lang yan eh.
Wala, dali na yan. Pag maano nang gamgam eh.
Madali lang yan bakbakin.
Tubig.
Natanggal na yan.
Madali lang, madali lang yan bakbakin si babaw. Kaliskis lang yan.
Gaga. Gana mo lagi na diri na di ay. Uy, dako na.
Di ba may nang doon pa sa'yo?
Ito, ito, ito.
Oh, yun pa. Oh. Babaw lang.
Hindi, sa lagayan.
Yan.
Yun oh.
Lalaki pa ba yan ng todo?
Oh, lalaki pa to.
Hmm, may mga, may mga malalaki niyan.
Oh?
Dami, mala, may malaki pa nito. Parang palad.
Oh?
Hmm.
Di matigas na yon. Maliit man, ayan, maliit.
Inahalo, inahalo namin sa pansit to eh.
Hmm.
Yan?
Oo.
Kita mo na.
Maliit man yan, maliit.
Ayan, mapupuno na yung baso.
Laki guys oh. Ito oh.
Ayan, malaki.
Yun oh. Yun oh guys oh. Oh, laki guys oh.
Ay, oo nga, laki.
Oh, laki.
Laki.
Linisan natin guys. Daming ulam dito sa tabing dagat guys. Comment lang sa nakilala nito. Ano sa inyong tawag sa inyong lugar ito? Ano, laki oh.
Okay.
Okay guys.
Kita mo.
Maliliit eh. Yan, maliliit.
Puno na. Okay.
Ito guys, huli namin guys oh.
Ayan na guys yung huli kanina. Oh, marami-rami na rin.
Oh.
Ulam na guys.
Ayun, ayan, oh.
Oh, dumikit pa.
Dumikit. Yan oh.
Ayan. May ulam na.